Yun mga ka-lifestyle, may nakawala tayong B B O yan. Tatlo. Ewan ko saan dumaan. Titingnan natin mamaya, ari. Mm. Mm. Putya, tumakbo pa. Mm. Huli. Ngayon mga ka-lifestyle, bale ito yung pinuron, pinuruning natin nung nakaraan, narin patola. Oh. Halos tinira lang natin na dahon na yung itaas lang. Yan, hindi pa nagkakaari yung kanyang bunga. Ilang piraso nagkakaari. Oh. Hindi na uli na sundan yung ating na-harvest nung una. Pangit din yung isang yun, yun, oh, ka-lifestyle, oh. Nakabaluktot. Kilo yung kanyang pagkapatola. Pag ganun baluktot ay ano. Ayun pala, isa, ka-lifestyle yun sa taas, oh. Meron yun. May isang patola doon sa taas. Yun, kukunin natin mamaya. Bibigay natin kay kuya mamaya. May gari pang gisa. Mataas lang ka-lifestyle. Pag namunga pala rin sa U T I, oh. Nagapang na doon sa kabila, oh, sa rambutan. Yun ang ka-lifestyle, ari pala yung binalutan natin nung nakaraan, di pala magkakaari. Yan. Tanggalin na natin. Nainitan nga pati, ah. Siguro yung nakukuom, kaya hindi pwede siyang balutan. Yun. Yun, pangit, oh. Bulok. Bulok siya ka-lifestyle, eh.
Yun nating puputulin na ka-lifestyle ari oh. Hindi magkakaari oh. Yan. Magigikang ano ngayon, patola. Magigikang pakain ng mga itik yan. Hmm. Yan. Yan, bulok oh. Hindi nagkaari ka-lifestyle, bulok na yung loob. Sa bibi ka ngayon, yan. Yan kasi mga itik. Yung isang ngayon, ka-lifestyle, pwede na rin. Yun, sa taas. Yun o, ka-lifestyle, malaki-laki na yung isang yun. Hmm. Yung check natin ka-lifestyle kung saan nakasuot na rin bibi. Baka mamaya may binutas. May binutas ang mga ano, mga daga. Ay, ito oh, ka-lifestyle oh. Dinadaanan ng daga ata ito oh. Yan oh. Yan ang ka-lifestyle, nag-uumpisa na ang daga. Sinasabi na. Yan, may butas na rin eh. Ito, laki oh. Kasya yung ating kamay. Nag-uumpisa na ang daga. Yan ang ating kalaban. Matutusukan natin to. Batakin na lang pala natin. Hindi kaya. Tutusukan na lang natin. Check natin paikot. Nag-ano na ka-lifestyle eh. Nag-aanihan na. Kaya yan, napunta sa tabi ang mga daga. Pag ganun kaliliit lang naman ang nakakasuot, pero pag malalaki na hindi na. Sa kayo dumaan ha? Ito yun. Pero, ah, wala kung ano yung nasiyap na ano ka. Kala mo ka-lifestyle ay na ano eh. Yung itik parang ang huni na ipit. Yan, wala naman ah. Wala naman butas.
Yan ka-lifestyle, ang ganda ng ating saging. Ang saging ka-lifestyle yan, kita mo sa dahon pagka malusog. Ang ganda ng kanyang dahon eh. Berdeng-berde. Yan. Tsaka sa puno. Yan ka-lifestyle, nalabas na yung bunga ng ano. Ano ba to? La lakatan o latundan yan eh. Di pa natin ma-identify ka-lifestyle kung lakatan o latundan. Parang ang haba ng kanyang pagka-bunga eh. Yan oh. Pero malamang ito eh, baka latundan. Yan ka-lifestyle, ito pa lang ano i-harvest na natin mamaya. Natutuyo na. Aring singkamas yan eh. Harvest natin. Tayo yung mag-ano lang ka-lifestyle, yung yan, papakainin lang natin itong mga ito. Tapos ito itatanggalin na natin yan. Mabawasan ng sukal din. Ng mahawan. Yan. Ang laki na nung laman nito sigurado. Yan. Ilang puno ito ka-lifestyle. Singkamas. Meron pa rin sa kabila. Ito yung pinakamalaki. Oh. Yan. Baka gano'n yun eh. Ganyan yun. Gano'n. Yung naka-lifestyle tayo mag-ano muna. Kakain. Yan. Yan na, balik ka-lifestyle yung ating i-harvest na itong ano, singkamas. Yan. Ang dami niyang ano, bunga oh, yan oh. Yan ang bunga ng singkamas ka-lifestyle oh, yan oh. Ang dami sa taas oh. Yan. Ito oh. Oh. Yan, pagkakaraming bunga oh. Oh. Eh, siya ipapatay na. Yan. Naninilaw na yung kanyang dahon oh.
Eh ating huhukayin na. Yan, baka mamaya mabulok pa nga pati. Yan, kung ilang puno ito, parang apat ata ito. Parang yung pinakamalaki eh. Yan, ating tatanggalin muna itong nakabubong na rin plastic. Eh, binubong ko ito dito ka lifestyle. Din sa, yung may nakapunla tayong buto ng kalamansi. Yan oh, may natubo na oh. Yan, ba, yan yung ano, yung tray na ito ay yung punlaan talaga ng mga ano, pananim. Yung may butas-butas, yan. Yung naka-lifestyle, ating puputulin na para nakapanghinayang ano yun ni ka-lifestyle. Putulin. Yan, ating hahawanin na nga. Parang ang laki nito ah. Bunutin natin ka-lifestyle, babatakan na lang natin. Ah! Ayan o ka-lifestyle oh. Ito siya, ka-lifestyle yan. Parang hindi lumamang ka-lifestyle ano. Yun lang pala ang laman nun. Isa. Laki lang lumamang pa sa ilalim eh. Ano ba ito? Ah. Ugat. Yun lang pala ang laman niya ka-lifestyle oh. Ito lang. Pwede pala ka-lifestyle yung ganito. Pwede rin natin itanim yung ano, yung tinanim ko rito kasi ka-lifestyle yung ganitong laman yan. Pwede uli natin itanim pala. Ito nga pala yung ano, yung itinanim natin no. Yan no. Yan, ang laki ka-lifestyle. Oh. Ang laki ng ating nahukay. Yan, tingnan natin na rin iba kung meron. Parang ay, babago pala ang oh. Mga ka-lifestyle oh. Ito oh. Nabunot agad natin, babago pa lang siyang lalaman. Eh, hahawanin na nga natin para luminis din ni ka-lifestyle. Oh. Tataniman natin ng iba.
Yan, naka-lifestyle oh. Singkamas pa rin. Maliit pa oh. Naka-lifestyle oh. Kuok ang tawag dyan oh. Yan oh, kuok. Maliit pa lang siya, kuok siya. Maliit pa lang ito ka-lifestyle ay yung karamihan ng ganito ay natiraysa. Nakakain daw yung ganito sa nabulok na niyog. Yan oh. Sintabi po sa nakakain. Yan, kinakain po nito yung mga kahoy na nabulok. Yan. Yan, ating ipapakain ka-lifestyle yung kanilang ano, yung dahon nitong ano, singkamas. Papakain natin dito sa mga alaga natin. Yan ang maganda ka-lifestyle dito, kahit anong ilagay mo. Yung sa ating mga alaga ay talagang kinakain nila. Yan. Lalo na yung mga bibi. Hindi sila maano ka-lifestyle, di masaselan yung ating mga bibi. Pagkakarami ka-lifestyle ng bunga oh. Hindi na natin napatuyo. Wala nga tayo paglalagyan pati nito singkamas at magsusukal tayo dito kaya tinanggal na natin. Ano, umabot na sa taas eh. Baka mamatay pati yung sayang naman pag uh, ano, itong guyabano. Puno ng guyabano yung kanyang ginapangan eh. Ano. Ang dami pong bunga ka-lifestyle eh.
Yan ka-lifestyle, gagawin na lang natin dito, itatadtarin natin. Papakain natin bukas ng umaga para kainin nila ng ano, pino, ating tatadtarin. Ibibigay natin ka-lifestyle yung mga ganito, yung bago pa lang tayo magpapakain para siguradong kainin nila. Kasi pag tayo nakapagpakain na, hindi na nila papansinin to. Kailangan na yung gutom sila. Yan, para kainin nila. Hindi naman makakasama ka-lifestyle yung mga ganitong ano, yan, mga organic na pakain. Maganda naman to, ito, ah, bunga ng ano, yan, bunga ng singkamas. Ito, ilalagay lang natin doon, natin itatabi at uh, bukas natin tatadtarin para may pakain natin bukas. Yan naka-lifestyle, nahawa na natin. Hintayin lang natin matuyo. Tapos ay ari ating gagahukin yung lupa, mataniman na maaari. Yan. Yan naka-lifestyle. Hanggang dito na lang. Yan. Dito na lang ang ating video. Bah, parang may tikling ah. Minahuni. Ano kaya yun? Ano ba yun? Kaya ka-lifestyle, parang may nahuni rin yun. Oh, baka yun yung baby. Pero may nahuning ano, tikling. Baka mamaya may siso ng tikling. Oh, tikling nga. Nandun sa palay. Sa palayan siguro. Nandiyan lang sa kalapit. Yan naka-lifestyle, ito yung ating singkamas yan. Tatatlo yung isa yan. Ito na nga yung pabulok na. Ano. Wala tayong ano ka-lifestyle eh. Kutsilyo. Kainin sana natin. Ito. Dalhin na lang natin sa bahay. Doon natin kakainin yan. Tama-tama may ano doon. Alamang. Tsaka yung ano yun. May chili oil. Masarap. Manghang ano. Tsaka alamang. Yung alamang na pang ano ba ka-lifestyle, pang mangga. Sarap. Hmm. Hugasan lang natin pagkabalat to. Nabalatan ng isa oh. Pagbata ko.
Yan mga ka-lifestyle. Hanggang dito na lang yan. Yan, uh, kung hindi pa kayo nag-subscribe, uh, subscribe, subscribe na kayo at paklik ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin. Yan mga ka-lifestyle, ingat ang lahat sa masa mundo. Yan, bye.